Japan lang meron yan.
Japan na Japan! O, di ba?
Bagay.
Kaso lang sa Japan, yung pinakababa niyan is dagat. Remember, be?
Eh, dagat ah. Gilid.
Ito, ewang, sapa. Ito parang Hiroshima ano lang eh.
Laguna Lake. Konti lang, di ba?
<laughs> Yung river ng Hiroshima. O, di ba? Parang nasa Japan lang kami. <laughs> Anyway, sa Pilipinas na kami. So, mas magaan na yung buhay dito. Hindi na namin kailangan gumising pa ng madaling araw para lang magbisikleta at pumunta sa aming kumpanya at magtrabaho. Wala nang alarm. Wala na bang alarm clock, be?
Meron pa rin kasi recently busy.
<laughs> Oo naman.
Alas 7.
Pero okay lang yan kasi ganun talaga kapag ka nagbi-build ka ng business, hindi pwedeng patulog-tulog ng mahabang oras. So, ano lang yan siya, puyat, eh, konting ano lang, sakripisyo. Wag lang seryosuhin kasi baka ano naman, magiging buhay mo na yan, tas mabaliwala mo na si God pag seryosuhin mo yung mga bagay-bagay na yan. Okay?
Hindi, seryoso pa rin, pero hindi dapat mawala ng time sa Panginoon.
Parang Japan talaga. Na-remember ko nung sinundo kami from ano, yung Hiroshima Airport, nung pagkadating na pagkadating ko sa Japan. Ganitong ganito. Ang naiiba lang is, walang mga signages ng mga Japanese. O dito sa Pinas, wala din mga signages. Dito kasi, oh, wala kang makikitang signages. Sa Japan, marami. Naka-Japanese nga lang. Di ba, be? <laughs>
Actually, may English na rin naman.
Oo, may English. Pero sa ibabaw niya, di ba na ang daming nakasulat-sulat, be? Yun, ang ganda, oh. Yan.
Baka mag-overspeeding tayo. 16 maximum.
Grabe, ang ganda. Ganda, oh. Smooth na smooth yung biyahe namin.
Ito mo, lagpas na ng 60 yan.
Anong building yan?
Pasaway.
Ano pala yan yung ano, billboard ng Netflix. Nakakasilaw. Diba? Kaya namang i-zoom. Welcome in Japanila. Japanila.
Japan.
<laughs> Welcome in Japanila. Ace Medical Center. Okay, nasa Mandaluyong na po tayo. Mandaluyong. Mandaluyong. We're in Mandaluyong.
Ang haba pala nitong Skyway na to, no? Magkano kayang sisingilin sa atin? Nasa 500 siguro.
Lagpas siguro.
Ang haba eh.
Hindi, hindi naman.
Ilang kilometers nga to, be?
Basta dinaanan natin almost 30.
Dumadaan din pala yung bus dito.
Oo naman ah. Gold Star yan eh. Mamahalin kasi yan eh. Gold eh.
<laughs> Yan, di ba?
Ito yata yung pinagawa ni... Hindi ba ito yung pinagawa ni Duterte?
Oh, ano, nasa Dubai ulit tayo. Yan na yung building ng Dubai.
Nasaan niya?
<laughs> Joke.
Dubai.
Nasa Manila kami.
Dubai, Dubai.
Of course.
In 3 kilometers, take the Quezon Avenue exit.
14 kilometers na. Nasa Quezon na tayo.
Mukhang gutom na ako eh. Masarap papakin ng lechon eh. Amoy lechon na nga ako eh.
Basta huwag lang puro balat kakainin mo. Laman okay lang.
Okay lang naman balat. Mga 1/4. <laughs>
Nahihirapan ka magtunaw niyan. Okay lang kung pinapawisan ka na.
Sakit talaga ng ulo ko, Diyos ko. SM City Santa Mesa. Di pa tayo nakapunta dyan, no, bebe?
Hindi pa. Parehas lang din naman SM yun eh.
Be, may SM daw malapit sa atin. Na pinakamalaking SM daw yan sa ano, sa Luzon, I think.
Cavite? Anong pangalan?
SM, SM, SM City.
Hmm? Saan lugar?
Sa atin, Gen 3.
Hmm?
Sinisimulan na si ate girl yung nagkwento.
Ah. Gagawin daw pinakamalaking SM, doon daw itatayo.
Tinatayo na daw eh.
Di maganda. Siguro nakita nila yung potential.
Oo, kasi matao na yung Cavite. Crowded na kasi sa Manila. Kaya yung mga tao nasa Cavite na. Malapit na syudad ng ano.
Sarap ng daan eh. Oh.
Kaya nga eh, no?
Smooth na smooth eh.
Grabe, oh. Oh. Wow. Sa Japan na tayo, be. Ulit. Thank you so <laughs> much. Nasa Japan na kami. Yahoo! Yan, nasa Japan na ulit tayo. Andito ang aking driver, sweet lover. Anong feeling mo, be? Nasa Japan ulit ka.
Feeling ko amoy lechon na ako.
<laughs> Actually, guys, may lechon po kaming dala-dala.
Tatlong piraso. Ay, dalawang piraso.
Dalawang piraso nandun.
80 kilos lahat yan.
Yan, nakikita nyo ba yung lechon? 90 kilos na yan. Sobra daw yan ng 40 kilos per ano eh, per lechon. Dalawa po yan.
So probably.
Diba? So nagdala kami ng lechon dito sa Japan.
Pero nung naluto siya, syempre.
<laughs> Joke! Syempre, nasa mahal na Pilipinas kami. O, diba? Kala mo, ibang bansa ka. Kasi nasa Skyway kami dumaan.
O yan, diba? Ang linis-linis, tapos walang traffic.
Yep.
Dire-diretso ang ating biyahe. Yun.
Napakalinis, napakahusay ng
Kaya naman ang ating driver sweet lover smooth ang kanyang pagda-drive. Yun. Oops, nahinay lang.
Smooth lang. Pwede na ulit.
Smooth, it's smooth, it's smooth. Oh, maaliwalas ang hapon.
8 kilometers pa bago lumiko ng matindihan.
So kami ay pupunta ng QC para mag-attend ng business party.
Christmas party.
Ayun.
Business Christmas party.
Business party. Ay, nakita ko siya! Ayan siya!
<laughs> Ah, grabe ah.
<laughs> Oh, uy.
Sikat talaga si ano.
Ayan siya. Okay.
Baka kaya na-inlove si ano, Daniel Padilla. Sikat na kasi.
Naku. Ewan ko. No comment. Ayoko magbigay ng komento. Basta,
Yun ang trip nila eh. Anong gagawin natin?
oo nga. Uy, ito. Napabalita din to ah.
Nagtahan. Sino ba yan?
Napabalita din to si Xian na kahiwalay na din daw sila ni Kim.
Nagtahan.
Aywan ko anong totoo.
Ala ko pa naman ikakasal na yung dalawa.
Sabi nga nila, pag more than 6 years na daw yung relationship ng magjowa, asahan mo hindi na daw yan magkakatuluyan. Magkakasawaan na daw.
Kalokohan yun. Kalokohan yun. Ba't yung ka-churchmate ko, sila pa rin nagkatuluyan bandang huli? Nasa abroad na nga sila.
Siyempre, may Panginoon sila sa buhay nila. Hindi pa naman ako tapos eh.
Kaya nga. Yan, may skyway din dito. Sino kaya nagpagawa niyan?
Ay, ang ganda ng tulay dito. Oh. Yan, ganda ng tulay dito. Okay. Construction. Nagtahan, Quezon Ave. Okay, dyan kami. Quezon Ave. Malapit na tayo, be, no?
18 kilometers.